Hello po, good morning sa mapagpalang umaga po sa ating lahat, mga kabig at mga katuko. Naway tayo po'y okay ha sa ating pong bagong umaga, bagong buhay at bagong pag-asa. Kaya ngayon po'y tayo dadako sa ating pong kwentuhang pambaranggayan dito po sa IKAW at BARANGAY kasama si Barangay Secretary Emog. Aba, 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 aba. Isang talakayan na kung saan siyempre may kinalaman sa ating pambaranggayan ng ating pag-uusapan, lalong-lalo na po tungkol sa mga kaso na idinudulog sa katarungang pambarangay o lupong tagapamayapa. So ano-ano tong mga ito? Eh bakit may limitasyon, di ba? Bakit hindi lahat? Alam niyo po ba mga kabig, mga katoto, ang dahilan kung bakit pinapayagang humawak ng mga kasong maliliit ang barangay nang sa ganun ay mabawasan yung mga kaso na nakapila sa mga korte na halos hindi na magkandagaga ang ating mga huwis kung papaano po hahawakan yung mga kasong ito. Kung kaya't base po sa Katarungang Pambarangay Law, binibigyan ng karapatan ang barangay sa pamamagitan ng Katarungang Pambarangay na magharapin, no, ang mga maliliit na kaso na kayang lutasin sa pambaranggayan. Kaya ano-ano itong mga ito? Una, ang mga kasong hindi dapat hinahawakan ng pambaranggayan ay yung mga kaso na kung saan ang isa sa mga panig nito ay empleyado ng gobyerno o nasa gobyerno o isang opisyal na nasa tungkulin. Ano ho? Ito yung mga kaso na hindi po pwedeng hawakan ng barangay. Dapat diretso na po ito sa korte, ha, kapag ganito po ang sitwasyon. O di kaya sa ombudsman, sa gobyerno rin mismo, hindi po pwedeng hawakan ng barangay. Pangalawa, krimen na may mabigat na parusa. Ano po mga ito? Krimen na may mabigat na parusa. Halimbawa po dito ay ang murder o di kaya rape. Ano ho? Murder o di kaya rape o yung robbery with violence, no? So hindi po dapat ito hawakan ng ating katarungang pambarangay. Hindi po sakop dito para hindi po maging bias ang paghuhusga dito. Ano ho? Pangatlo, alitan na may agarang banta sa buhay at kaligtasan. Eh, nag-aaway yung magkapitbahay to the point na mayroong baril pala yung kabila, di ba? So, hindi po ito dapat hawakan ng barangay, kundi dapat ay dalhin na sa pulis, no? O di kaya sa ano pa bang ibang ahensya ng gobyerno na maaaring makapagbigay ng karampatang solusyon, no?
Ano pa, mga kaso na may jurisdiction ng ibang ahensya. Halimbawa, sa DOLE, no? Hinawakan na ng DOLE pero lumapit pa rin sa barangay. Hindi po pwedeng hawakan ng katarungang pambarangay ang ganitong klase ng kaso. Ano ho? So yun po ay labor dispute na ang DOLE lang ang may kapangyarihang hawakan ang mga ganitong kaso. At ang panghuli ay yung mga kaso ng isang private company, no, sa kanyang kliyente, sa kanyang customer, no, na kung saan ay meron silang kontrata na pinirmahan. Hindi po dapat ito dalhin sa katarungang pambarangay. Ano ho, kung gusto, lumapit na lamang po sa korte. Hindi po pwedeng hawakan ng barangay katarungang pambarangay o lupong tagapamayapa ang mga ganitong klase ng kaso. Alright, alright, alright. So mga kabig, kung kayo po'y may natutunan, may naintindihan sa ating pong talakayan ngayong umagang ito, abay mag-comment po, mag-like, mag-share, mag-follow, at higit sa lahat, mag-subscribe. Okay po ba? So maraming maraming salamat po muli. Ito ang inyong kabig, katoto, na si Barangay Secretary Imog dito sa Ikaw at Barangay. Magandang umaga po.